Sa kaliwa, makikita mo yung lahat ng videos ko na ginawa as affiliate or kahit na hindi affiliate, yung mga video ko na kung ano-ano lang. Ayan, kagaya nito, 10,000 views na siya. Ang marami kong pa-order ay ito.
Hello, teachers and mga
Ayan, saka ito. Sobrang dami kong na-order niyan.
Alam niyo ba na may massage gun?
And then ito, stick.
Kung teacher ka, nanay.
Tingnan mo yung sample video ko.
Alam niyo ba na may massage gun na super compact pero powerful pa rin? Meet the Massage Gun Myofascial Psychotherapy Device. Perfect.
Ayan, gamit yung CapCut, pwede ka dun mag-edit ng video mas madali. Ito, kagabi ko lang ito ginawa.
Guys, tingnan nyo naman itong floral shorts na in-order natin. Anim na nga ang darating sa'yo kapag umorder ka nito.
Ayan. Pakita ko naman sa'yo yung mismong order na, yung kumita na ako ng commission ko. Dito yon yan sa parang basket. Yan yung yellow basket na tinatawag eh. Tapos pindutin mo itong TikTok Shop Creator Center. Ayan, oh, may 92 pesos na uli ako. Pero kahapon may pumasok na sa GCash ko na 300 pesos. Tapos punta ka dito sa earnings. Ayan, may 292 na ako. Itong nandito sa earnings, yan na yung papasok mismo sa GCash ko, wala nang bawas yan. Yung kanina, yun ay estimated pa lang dun sa mga umorder na na-commission. Tapos ito, sa affiliate orders, dito mo makikita yung kung ano yung mga in-order sa'yo. Ayan. <clears throat> Hindi ko alam kung mga sinong umorder niyan. Hindi ko rin kilala kung sino nagpapadala ng products. Kasi kapag naglagay ka ng video, lalagyan mo ng ad link. Kapag nilagay mo yung ad link, may products ka na. Yan yung mga na-order na sa akin. Oh. Hindi ko alam kanina lang to. Ito kailan yan in-order. Kanina lang yan. Oh, June 3. June 3 in-order. Oh. 56 pesos siya. May commission ako na 4 pesos o 5 pesos. Itong sabon may commission ako na 57 pesos. Ito yung mga order na. Pumasok na yan sa akin. Ayan. O, tingnan mo yung stick. Ang dami nang na-order. Panturo. Saka ito, ang dami nang umorder nito sa akin. Itong Honda ADV footrest na yan. 58 pesos ang commission ko dyan, oh. Tapos yung mop ko, oh. Itong mop na to, hindi ko sa TikTok in-order, matagal na. Yung mga gamit baga dito sa bahay, hinahanapan ko siya ng link. Kung may link siya, nakaparehong products, pwede mong gawan kahit hindi bagong bili. O, diba? Ito yung adhesive sa motor, ang dami rin na-order. Ayan na lahat yung mga naging pa-order ko. Nakuha ko na yung mga commission ko dyan. Yung mga ginagamit ko sa mukha, oh, may na-order din. Sabon-sabon. O, diba? Ang pinakamadaming umorder sa akin dati talaga yung ano eh. Ito, yan, yung massage gun na yan. 13 pesos lang ang commission ko dyan, pero ang dami naman ng umorder dati. Sobrang dami. Saan na yan? O, diba ang dami na? Lahat yan ay na-order na nila. Nakakuha na ako dyan ng commission. At madami pa. Madami pa. So, hindi ko napakita sa'yo at matagal ang video. <clears throat> Ano lang. Kailangan mo lang talaga mag-ano muna ng followers and then affiliate commission rules. Pwede mo namang basahin lahat yan. Yun lang, yun lang. Hindi ko masyadong pinupost sa Facebook dahil alin pa dito yung madami ko. Ito mo yung mop ko, oh.
Kung gusto mo ngang i-level up na rin ang pagpupunas mo, pagmamap ng inyong sahig, ay nako, gamitin mo na itong Tornado Mop 360. Makikita mo ito sa ating yellow basket. I tried this mop and believe me guys, it's a
Alin pa? Ang ingay ni inay.